Dear Kuya E, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Cocoi. Ako po ay 26 years old at isa po akong call center agent dito po sa Quezon City. Gusto ko lamang pong ibahagi ang kwento ko at sana maintindihan ninyo kung bakit hanggang ngayon nakatatak pa rin po sa aking isip at puso ang isang taong hindi ko inaasahan na magiging parte ng buhay ko, at ito po ay si Francis. Kuya E, dahil sa trabaho ko sa call center, halos gabi ang mundo ko. Ang shift ko ay laging graveyard kaya bihira ako makakita ng liwanag ng araw. Nakaka-stress, lalo na kung sunod-sunod ang galit ng kliyente o kung mahigpit ang metrics. Madalas pagkatapos ng shift ko, naghahanap po ako ng lugar kung saan pwedeng ilabas ang stress at doon na nagsimula ang lahat. Isang gabi matapos ang isang nakakapagod na shift ay may kasama na akong nagyaya sa isang bar na kilala dahil sa live performances. At sa totoo lamang, hindi ko ugali ang gumimik, Kuya E. Pero dahil sabik akong makawala sa pressure, pumayag na rin ako. Pagpasok ko pa lang sa bar, iba na po ang vibe. Mga ilaw, malakas na tugtog at mga taong naghihiyawan. Pero ang pinakabumungad sa akin ay ang performance ng isang lalaki na sumasayaw sa stage at doon ko unang nakita si Francis. Hindi ko alam kung paano ko i-describe ang tama. Kuya E, ng tama. Kuya E, hindi lang siya basta dancer. May kakaibang presence siya. Ang bawat galaw niya ay parang may confidence at kwento. Hindi siya yung tipong basta nagpapasexy lang sa harap ng audience. Siya ang tipong may grace, energy at intensity. Sa unang tingin pa lang, alam kong iba siya. Napako ang tingin ko sa kanyang buong performance. Para bang kahit maingay ang paligid, siya lamang yung nakikita ko. Pagkatapos ng set niya, dumaan siya sa area namin para magbenta ng drinks at magbiro sa mga customers. Doon niya ako naman napansin. "Ikaw ah, loyal fan yata kita," sabi ni Francis sa akin kasabay ng pagngiti niya. Nagtaka ako kasi yun ang unang gabi na pumunta ako roon. Kaya tinanong ko siya, "Ha? First time ko rito." Napangiti lang si Francis at sinabing, "Ganun ba? Eh baka naman ngayon ka na magiging suki. Ako nga pala si Francis. At ikaw?" "Cocoi na lang. Nice to meet you." Kinamayan ko si Francis. Mula noon, Kuya E, Totoo nga, halos gabi-gabi na akong napapadaan sa bar. Hindi ko alam kung bakit pero hinahanap-hanap ko ang presensya ni Cocoi. Oo, nakakapagod ang trabaho ko pero parang nagiging reward ko sa sarili ang makita siyang sumasayaw. Hanggang isang gabi, lumapit ulit siya sa akin pagkatapos ng show. "Lagi ka na dito, Cocoi. Hindi ka ba naubusan ng pera?" Biro ni Francis. Sabi ko naman, mas mura pa rin dito kaysa sa therapy. Natawa siya at iyon ang unang seryosong usapan namin. Naging routine na yun. Pagkatapos ng shift ko, diretso ako sa bar. Manonood ng performance si Francis at pagkatapos ay mag-uusap kami. Minsan, simpleng kumustahan lang. "Kumain ka na ba?" Tatanungin ni Francis. Sagot ko naman sa kanya, "Di pa ako kumakain eh. Ikaw ba?" "Hindi pa, gutom na nga ako eh." Tugon ni Francis. Mga simpleng bagay yun, pero para sa isang gaya ko na laging pagod at stress, malaking bagay na may taong nagtatanong kung kumain na ba ako o hindi. Sa mga sandaling yun, hindi ko na siya nakitang basta dancer lang. Nagiging tao siya sa paningin ko at unti-unti, nagiging importante siya sa akin. Isang gabi, Kuya E, nagyaya si Francis na lumabas pagkatapos ng trabaho niya. Hindi ako sanay sa ganon pero pumayag ako. Kumain lang kami ng pares sa isang kanto at walang arte. Doon ko siya mas nakilala. Sa labas ng stage lights at ingay ng bar, tahimik at medyo reserved siya. Tinanong ko siya kung matagal na siyang dancer. Sagot niya, "Oo, ilang taon na rin. Wala naman akong ibang choice dahil kailangan kong mabuhay." Pero kita ko sa mga mata niya na may bigat ang salitang yon pero hindi ko na pinilit. Nararamdaman ko na may bagay siyang hindi pa kayang ikwento. Habang tumatagal, mas dumadala sa paglabas namin. Minsan after ng shift ko, naghihintay na siya sa may labas ng building namin. "Sabay tayong kumain," yaya ni Francis. May mga gabing tatambay lang kami sa 24-hour fast food at magtatawanan sa mga kwentong walang kwenta. May mga pagkakataon na bigla siyang tatahimik na parang may iniisip. Kapag tinatanong ko si Francis, ang sagot niya lang ay, "Pagod lang ako." Pero ramdam kong hindi yun ang dahilan. Minsan, habang naglalakad kami pauwi, bigla siyang tumigil at tumingin sa paligid. Para bang may hinahanap o may iniiwasan. "Okay ka lang ba?" Tanong ko. "Oo, oo. Okay lang ako," sagot ni Francis pero halata yung kaba.
Noon ko napansin na may mga pagkakataon na parang may nakabuntot sa amin. Isang itim na kotse na ilang beses kong nakita malapit sa bar o sa daan pauwi. Nang tinanong ko si Francis tungkol dito, umiwas siya ng sagot. "Huwag ka na magtanong, hindi mo na problema yan." Kuya E, doon ako nagsimulang kabahan, pero sa halip na lumayo, mas lalo akong na-curious. Ano bang tinatago ni Francis? Bakit parang laging may anino na nakasunod sa kanya? Isang gabi, habang naglalakad kami pagkatapos ng set niya, biglang may lalaking lumapit at tila gustong makipag-away kay Francis. Pinoprotektahan niya ako. Hinila niya ako palayo at sabay kaming tumakbo hanggang sa makalayo kami. Nang huminto kami sa isang eskinita, hingal na hingal siya. "Pasensya na," sabi ni Francis. "Nadamay ka pa tuloy." Nabigla ako at tinanong ko siya ng diretso, "Francis, ano bang pinapasukan mo? Bakit may humahabol sa'yo?" Tumahimik siya sandali, saka lang nagsalita. "Hindi ko pa kayang sabihin ngayon, Cocoi, pero sana wag ka munang lumayo." Doon natapos ang gabing yun. Doon nagsimula ang mas malalim na koneksyon namin, hindi lang bilang isang manonood at performer, kundi bilang dalawang taong pinagdudugtong ng mga pagkakataon. Hindi ko pa alam ang buong kwento niya, pero sa puso ko, alam kong hindi basta-basta ang susunod na mangyayari. Kung matatandaan ninyo, Kuya E, doon natapos ang kwento ko sa biglang pag-atake sa amin ng isang lalaking parang may humahabol kay Francis. Simula noon, mas lumalim yung koneksyon namin. Pero doon nagsimula yung sunod-sunod na kaba at panganib na hindi ko inaasahan. Kaya ngayon, gusto kong ituloy ang kwento kung paano ko nalaman ang lihim sa likod ng bar at ang tunay na mundo kung saan pala napapasok si Francis. Habang tumatagal, mas naging malapit kami ni Francis. Kahit hindi pa niya direktang sinasabi, ramdam kong may mabigat siyang tinatago. Lalo kong napapansin yun tuwing kasama niya ang mga kasamahan niya sa bar. May mga lalaking parang bantay na hindi ordinaryo ang kilos. Laging nakamasid, laging naka-earpiece at parang hindi talaga sila pang bar kundi pang security. Akala ko nung una ay normal lang yun, pero habang tumatagal, nakikita kong iba ang intensyon nila. Hindi lang isang nagbabantay ng kaligtasan kundi parang nagbabantay ng mga tao sa loob, lalo na ng mga performer gaya ni Francis. Isang gabi, pumunta ako sa bar pagkatapos ng shift ko. Pagkapasok ko pa lang, ramdam ko ang kakaibang tensyon. May mga customer na halatang hindi pangkaraniwan. Formal ang suot, may mga kasama pang bodyguard at kitang-kita na hindi lang sila nandito para mag-relax. At habang sumasayaw si Francis sa entablado, napansin ko na may isang lalaking lumapit sa manager ng bar. May tinuro siya kay Francis at saka sila nag-usap ng mahaba.
Naramdaman kong may masamang mangyayari. Matapos ang set, hindi ko na nakita agad si Francis. Nagpunta ako sa likod. Nagkunwari akong bibili ng inumin sa bar counter pero ang totoo, gusto kong silipin kung nasaan siya. Doon ko nakita ang eksenang hindi ko makakalimutan. May dalawang lalaki na nakatayo sa harap ng dressing room. Pilit nilang kinakausap si Francis at pinapakiusapan na sumama sa VIP guest na dumating. Kita ko ang kaba sa mukha ni Francis habang paulit-ulit niyang sinasabi, "Ayoko, pagod ako, hindi ko kaya ngayon." Pero halata rin na wala siyang laban. Doon ko tuluyang naintindihan, Kuya E. Ang bar na yon ay hindi lang basta entertainment venue. Ginagamit pala ito bilang front ng isang sindikato na sangkot sa human trafficking. Ang mga dancer, kasama na si Francis, ay parang mga alaga nilang ibinebenta sa mga VIP na dumadayo sa gabi. Ang pagsasayaw ay maskara lamang. Sa likod ng magagandang ilaw at musika, may kasunduan at kontrol na umaalipin sa mga tao doon. Hindi ko alam kung saan ko hinugot ang tapang pero lumapit ako sa dressing room. Sinabi ko, "Francis, andito ka pa pala. Hinihintay na kita." Tumingin siya sa akin na parang nagulat pero halata ring nagpapasalamat sa loob-loob niya. Isa sa mga bantay ang nagsalita, "Sino ka? Hindi ka pwede rito." Sagot ko naman, "Kaibigan ako ni Francis. Kung may kailangan kayong sabihin, sabihin niyo sa akin." Tumingin sila sa isa't isa. Halatang nagdududa pero sa huli ay pinabayaan nila akong isama si Francis palabas. Paglabas namin, hinila niya ako sa gilid at halos pabulong niyang sinabi, "Bakit ka sumingit? Delikado to, Cocoi." Sinagot ko siya, "Francis, bakit hindi mo pa sinasabi sa akin yung totoo? Nakita ko lahat. Ginagamit nila kayo. Bakit ka pumapayag?" Doon siya napayuko at nagsabi ng isang katotohanang ikinabigla ko. "Wala akong choice. Matagal na akong hawak ng mga sindikato. Utang ng pamilya ko ang dahilan kung bakit nandito ako. Kung tatakas ako, baka pati pamilya ko, delikado." Natahimik ako, Kuya E. Noon ko lang nakita si Francis na ganun kabasag. Sa entablado, laging matapang at puno ng energy. Pero sa labas, isa pala siyang bilanggo na walang kalayaan. Kinagabihan, nag-usap kami ng masinsinan. Doon ko siya tinanong ng direkta, "Francis, bakit hindi ka humihingi ng tulong? Pwede naman nating lapitan ang mga pulis." Sagot niya, "Hindi ganun kadali, Cocoi. May koneksyon sila. Kapag kumilos tayo ng mali, tayo yung mauuna. Mga bangkay na tayo kapag nangyari yun."
Ramdam ko ang takot niya, Kuya E, pero ramdam ko rin ang tiwala niya sa akin. Kahit ayaw niyang madamay ako, alam kong gusto niyang may makaalam ng katotohanan. Mula noon naging mas maingat ako. Nagpanggap akong normal lang ang lahat pero palihim kong inoobserbahan ang galaw ng mga tao sa bar. Napansin kong may regular na mga VIP na dumarating at bawat pagdating nila, may isa o dalawang dancer na nawawala kasama nila. Kinabukasan parang walang nangyari. Hindi ko alam kung nakauwi pa ba sila o hindi. Lalong tumindi ang kaba ko para kay Francis. Isang gabi, naabutan ko siyang mag-isa sa labas ng bar. Nakaupo at parang malalim ang iniisip. Lumapit ako at sinabing, "Francis, di ka pwedeng manatili dito. Kailangan natin ng plano." Tumitig siya sa akin at sagot niya, "Cocoi, ayokong madamay ka. Kapag pinilit natin, pareho tayong malilintikan o di kaya masasaktan." Ngunit hindi ko na mapigilang sabihin ang totoo. Mas matatakot akong mawala ka kaysa sa madamay ako. Hindi ko kayang makita kang ganyan gabi-gabi. Napabuntong hininga si Francis. Minsan naiisip ko ring tumakas pero paano? Wala akong lakas para labanan sila. Doon ko siya hinawakan sa balikat at sinabi, "Kung wala kang lakas, ako yung magiging lakas mo. Hindi mo na kailangan mag-isa. Haharapin natin ito ng sabay, Francis." Simula noon palihim kami nagplano. Tuwing magkikita kami, nag-iipon ako ng impormasyon, mga oras na dumarating ang VIP, kung sino ang madalas na nagbabantay at kung aling pintuan ang laging walang tao. Naging parang larong puno ng kaba ang bawat gabi. Alam kong oras na may makaalam, siguradong kapahamakan ang kapalit, pero hindi na ako umatras. Isang beses muntik na kaming mabuko. Habang nasa dressing room si Francis at nag-uusap kami tungkol sa plano, biglang pumasok ang manager. Agad kong kunwaring nag-abot ng pagkain at sinabing, "Naghatid lang ako, baka hindi pa siya kumakain." Tumitig ang manager sa amin na parang nagdududa, pero sa awa ng Diyos, umalis din siya. Pagkaalis niya halos nanginginig si Francis. Sabi ko na eh, delikado to. Sinabi ko lang kung hindi natin gagawin to, wala nang bukas para sa atin. Habang lumalalim ang sitwasyon, mas naramdaman ko ang bigat ng pinapasok namin. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko iniwan si Francis. Ang simpleng pagkakaibigan namin ay lumago sa isang mas malalim na ugnayan. Hindi man namin lantarang sinabi ang salitang pagmamahal, ramdam namin yon sa bawat tinginan at sa bawat pagkakataong pilit naming iniligtas ang isa't isa. Hanggang dumating ang gabing hindi ko na makakalimutan. May VIP guest na dumating ulit at si Francis ang tinuro nilang kunin. Pilit siyang Pinipilit ng bantay at alam kong wala na siyang kawala. Ngunit bago pa siya tuluyang madala, sumugod ako at sinabing, "Sandali, hindi niyo siya pwedeng kunin." Hinila nila ako pero nagawa kong sigawan si Francis. "Tumakbo ka na!" Nagkaroon ng komosyon at gulo. Nagkaroon kami ng pagkakataon para makatakas. Magkasama kaming tumakbo sa madilim na eskinita habang may mga yabag na mga humahabol sa amin. Hingal na hingal si Francis pero hawak-hawak niya ang kamay ko ng mahigpit na parang ayaw niya akong pakawalan. At doon, Kuya E, doon ko lalong naintindihan na hindi lang ito laban niya. Laban namin itong dalawa. Kahit gaano kapanganib, mas nanaig sa akin ang pagmamahal kaysa sa takot. Doon nagsimula ang plano naming tumakas. Isang plano na punong-puno ng kaba, panganib at pag-asa. Hindi naging madali ang lahat, Kuya E. Ilang araw kaming palihim na nag-usap ni Francis kung paano kami makakawala. Hindi pwedeng basta na lang kaming umalis dahil alam naming binabantayan ang bawat kilos niya. Kailangan namin ng tamang oras, pagkakataon at higit sa lahat, ng tibay ng loob para harapin ang hindi maiwasang panganib. Napagpasyahan namin gawin ito sa isang gabi na siguradong maraming tao sa bar. Isang event night yun kung saan inaasahan ang dagsa ng mga customer. Ang plano namin ay simple pero delikado. Sa gitna ng kasayahan at ingay, doon namin tatakasan ang mga bantay. Ako ang gagawa ng diversion at siya naman ang dadaan sa isang pintuan sa likod na natuklasan ko noong nakaraang linggo. Kinakabahan ako habang papalapit ang araw ng plano. Habang nasa trabaho ako sa call center na halos hindi ako makapag-focus. Iniisip ko, paano kung mabuko kami? Paano kung mahuli siya bago pa makarating sa labasan? Pero sa tuwing naisip kong mananatili siyang alipin ng sindikato, mas nanaig ang kagustuhan kong mailigtas siya. Dumating ang gabing pinakahihintay namin. Puno ang bar, nagsisigawan ang mga tao at halos hindi mo marinig ang sarili mong iniisip dahil sa lakas ng tugtugin. Nakasuot si Francis ng costume para sa set niya at gaya ng dati, ngumiti siya sa entablado na parang walang problema. Pero alam kong sa ilalim ng ngiting yun, naghahanda na siya para sa pagtakas namin. Habang abala ang lahat sa paglabas, lumapit ako sa gilid ng entablado at kinindatan siya. Ayun ang senyales. Pagkatapos ng kanyang routine, dumiretso siya sa backstage at doon nagsimula ang lahat. Lumapit ako sa isa sa mga bantay at kunwari nagalit na customer. Sinabi ko, "Ano ba yan? Ang tagal ng order. Ilang beses ko na kayong tinawag." Habang nakikipagtalo ako sa waiter, doon na tumakas si Francis sa likod. Tumakbo siya papunta sa pintuan na dati naming napagplanuhan. Pero Kuya E, hindi naging madali.
Napansin agad ng isa pang bantay ang pag-alis niya at sumigaw, "Hoy, saan ka pupunta?" Doon na nagsimula ang habulan. Nagtakbuhan ng ilang tao na parang nagulat sa eksena. Naging magulo ang paligid. Narinig ko na lang ang sigawan at mga yabag ng mga humahabol kay Francis. Hindi ako nagdalawang isip. Sumugod ako palabas at sinundan siya. Sa madilim na eskinita sa likod ng bar, nakita kong halos maabutan na siya ng dalawang lalaki. Sumigaw ako, "Francis, dito!" Agad siyang lumiko papunta sa akin. Doon biglang may pumutok. Isang bala ang tumama sa pader malapit sa ulo ko. Hindi ko na alam kung saan ko hinugot ang lakas pero hinila ko siya at tinulak papunta sa isang bakanteng gusali. Nagkubli kami habang naririnig ang mga yabag ng mga humahabol. "Cocoi, tapos na tayo. Mahuhuli na tayo," sabi ni Francis habang nanginginig. "Hindi, hindi pa tapos," sagot ko. Hinugot ko ang cellphone at tinawagan ang emergency line na ginagamit namin sa call center kapag may critical na sitwasyon sa customer. Buti na lang ay may direct access ang account namin sa mga local authorities. Habang nakayuko kami sa likod ng dingding, halos pabulong ako nakikiusap sa operator. "Hello sir, may illegal syndicate sa bar sa may kanto ng Recto at Soler. May mga baril sila. May kasamang hostage." Alam kong delikado ang ginagawa ko pero yun na lang ang paraan para makaligtas kami. Ilang minuto lang ang lumipas na makarinig na kami ng sirena. Ang mga bantay na humahabol ay nataranta. May ilan pang nagpaputok at sumagot naman ang mga pulis ng warning shots. Naging magulo ang paligid, Kuya E, pero sa gitna nga ng kaguluhan, mahigpit pa rin ang kapit ni Francis sa kamay ko. "Cocoi, baka madamay ka. Umalis ka na," sabi ni Francis habang pinipilit akong itulak palayo. Pero sagot ko, "Ano ka ba? Di kita iiwan, Francis. Simula pa lang, kasama mo na ako dito at hanggang dulo, kasama mo pa rin ako." Sweet. Naging matagal ang operasyon, Kuya E. Nagsidatingan ng SWAT team, pinusasan ng mga bantay at sinuyod ang buong bar. Nahuli pati ang manager na siyang namumuno pa pala sa sindikato. Doon ko lang nalaman na matagal na pala silang iniimbestigahan at ang tawag ko ang naging huling piraso para tuluyan silang hulihin. Nung matapos ang lahat, halos nawalan ng lakas si Francis. Umiiyak siya sa balikat ko paulit-ulit na sinasabing, "Salamat, salamat." Doon ko siya niyakap ng mahigpit at sinabing, "Tapos na, Francis, wala nang makakahawak sa'yo." Kinabukasan, dinala si Francis sa safe house ng mga pulis. Doon ko nakita kung gaano kalalim ang trauma niya. Ilang gabi siyang hindi makatulog. Laging nagugulat sa malalakas na tunog at takot na takot na baka bigla na lang may dumating para kunin ulit siya. Sinamahan ko si Francis sa bawat araw. Pinilit kong iparamdam sa kanya na hindi na siya nag-iisa, na may isang taong handang tumayo sa tabi niya kahit gaano pa yon kahirap.
Cocoi, sabi ni Francis isang gabi habang magkasama kami, hindi ko akalaing may taong ipaglalaban ako ng ganito. Akala ko wala nang makakapansin sa akin. Tiningnan ko siya at sinagot ko, mula nung una kitang makita, alam kong may espesyal na sa'yo at hindi ako nagkamali. Unti-unti siyang bumalik sa sarili. Hindi yun madali pero bawat araw na lumilipas ay parang panibagong hakbang palabas ng dilim. Sa bawat hakbang na yun, hawak-hawak ko ang kamay niya. Kuya, hindi ko masasabi kung anong naghihintay sa amin sa hinaharap. Wala kaming kasiguraduhan kung saan kami tutungo pero malinaw ang isang bagay na mas pipiliin naming magsimula muli kaysa manatiling bihag ng takot at ng nakaraan. Hindi madali ang pinagdaanan namin pero sa lahat ng iyon, natutunan namin ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa saya. Ito ay tungkol sa loob, lakas ng loob na ipaglaban ng isa't isa kahit pa nakataya ang buhay. At ito po, Kuya E, ang kwento namin ni Francis. Isang gabi ng pagtakas, laban, isang kwento ng pagtakas, laban at pag-ibig na hindi ko inaakalang mangyayari sa akin. Kuya E, marami na rin po ang nangyari sa amin ni Francis pero hindi ko na nakwento. Alam nyo na po, alam na po ng inyong mga listeners yon. Sana ay magsilbing inspirasyon ito sa mga nakikinig ng Kuya E Stories na kahit gaano karaming panganib at dilim mga harapin, may pag-asa pa rin basta't may taong handang lumaban para sa'yo. Hanggang sa muli, Cocoi. Naku, napaka ano talaga yung mga pangyayari, ano, napaka-intense yung mga pangyayari sa kwento nyong dalawa, no? Pero nakakatuwa, kumbaga, yung inspirasyon na walang iwanan, yun ang pinakamagandang pangyayari sa inyong kwento. Yun naman sinasabi ko, no, kahit mga walang maiinit na natagpo sa kwento, ang importante talaga yung laman ng kwento nyo, kung paano ba nangyari yung lahat, lalong-lalo na ito. Tunay nga naman na may mga pag-ibig pa rin na dumarating sa atin na talaga nga naman na ikaw ay mabibigla sa mga pangyayari na, oh, nangyayari pala to, oh, mangyayari pala to, no? Well, maraming maraming salamat sa'yo, Cocoi, at muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito lamang po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.